Kay bait talaga ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob niya sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasutel at inilayo ako sa madilim kahit di ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil mistulang hulog ka ng langit. Para sa akin giliw, ang dating gago ay pinagbago mo. Kaya sa iyo lang ibubuhos sa lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo itong pangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Salamat sa Poong Maykapal. Alam niya na ikaw ang kailangan ko, girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko. Kaya't sa akin ka iniregalo. Maraming salamat at natagpuan ko na ang babae na para sa akin at makapiling ko, makasama ka at makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang inibig ng pusong matagal na panahon. Sa wakas ay natagpuan ko na ang babaeng para sa akin. Habang buhay kong mamahalin. Ako'y mapalad sapagkat ikaw ay nakilala ang katulad mo. Uy, di kasya. Pinapasahan mo ang pinangako ko sa'yo na hindi kita paluluhain o kahit saktan. Ibig ko sana na malaman mong ika'y nag-iisa, ang babaeng papakasalan upang ang puso natin maging isa. Pagkapalat binigay ka niya sa akin ng katulad mo. Ngayon naman nahanap to. Pakatandaan mo na, lagi mong isipin na pag mong pagtitibayin ang magmamahalan nating dalawa. <laughs> Ang babae na para sa akin at makapiling ko, makasama ka't makayakap. Corner. Ay, sayang. Ay, sis.
Gunggong!
<laughs> Bayad ako dun. <laughs> Sumayad ako sa truck. Sumayad yung ano ko, small ano ko. <laughs> Yung aking convex mirror sumayad. <laughs> Dito tayo, dito tayo. <laughs> Biyaya ng may kapal ang isang tul. Tangina dito para luwag eh. Putang ina, ba't na ako nakipagsiksikan, hayop.